Pag-usapan po natin, I'm sure gusto nyo itong topic na to, warning signs na may sakit sa baga at sari-saring sakit sa baga. Siyempre, konektado dito yung paninigarilyo kasi halos ang smoking talaga number one cause eh, nitong mga problema. Pero gusto natin malaman, bakit ba naninigarilyo ang mga tao? Bakit ba sila naiengganyo dito? Basically, base dito sa survey na to, thirty-five percent nakakabawas daw ng stress, nagpapasaya sa kanila. Kaya lang, nakaka-addict naman ang nicotine. Yung iba naman, gusto daw nila ang flavor ng sigarilyo, twenty-five percent. At eighteen percent, lalo na sa kabataan, para daw mawala ang problema sa school, nagkakaroon sila ng barkada, may friends sila pag naninigarilyo sila. So, peer pressure. Pag tinigil nyo ang paninigarilyo, ano mangyayari? Meron bang bad effects o good effects? Tingnan natin. On the first day na titigil mo ang paninigarilyo, gaganda na ang blood pressure mo. Bababa na ang blood pressure konti, pati heart rate bababa. Yung risk mo na magkaroon ka ng atake sa puso, mababawasan na rin. Two days na itigil mo ang paninigarilyo, babalik na panlasa, pang-amoy. Nasisira yung panlasa, pang-amoy. Two weeks na tinigil ang paninigarilyo, gaganda na circulation. Ito po, one and a half month or six weeks na tinigil ang paninigarilyo, mawawala na itong mga withdrawal symptoms. Di ba marami nga hindi maitigil kasi nga parang naglalaway, nawawala ng gana, sumasama ang loob, nadidepress. Eh, sa umpisa lang yon. Magtitiis tayo ng six weeks eh. One month to two months. So, after one year, mababawasan na ang chance mo magkaroon ng heart attack. Halos normal na, lalo na pag five years, eh, pati stroke and heart attack risk, parang normal na tao ka na. Ito po, ano ba ang risk natin sa paninigarilyo? Ito talaga problema. Expose ka sa toxic na chemicals. Alam naman natin, problema talaga lung cancer. Oras na magpa-x-ray, may nakitang bukol sa x-ray, tinatanong namin, naninigarilyo o hindi. Pag heavy smoker, ay malaking chance sa lung cancer. At pag, uh, matinding stage, stage three, stage four, ay mahirap na gamutin. Bad breath, nasisira ipin. Ito po, sa mga lalaki, erectile dysfunction. Uh, nahihirapan na magtalik kasi nga nagbabara yung mga ugat. Hindi lang sa puso, hindi lang sa utak, pati dito sa ari ng lalaki. Heart disease, nagbabara din sa puso. fourteen types of cancer ang tumataas ang risk dahil sa smoking. Base to sa cancer research sa U K.
Ang pag malaki ang bilog, maraming tao nagkakaroon nitong sakit. So, pinakamarami lung cancer sa smoking. Pero dahil dumadaan yung usok sa lungs, sa lalamunan, nalalanghap pati sa esophagus. So, marami ring esoph- esophageal cancer, larynx sa lalamunan, namamaos, sa bibig, nagkaka-cancer yan, marami. Pero kahit saan pwede, pancreas, stomach cancer, kidney cancer, at bowel cancer. Ang problema sa sigarilyo, hindi lang yung tao ang magkaka-cancer eh. Pati yung mga nakakalanghap, tatamaan yung baga, yung mga bata, sila misis, yung mga anak natin, magkakahika ang bata. Lalo na sa buntis, magiging low birth weight yung baby, lung cancer, heart disease, at mas tumatanda yung smoker at yung mga, ito, ito naninigarilyo, siya nakakalanghap, pati siya apektado. Ang warning signs na meron tayong sakit na sa baga, paano natin malalaman? Eh, siyempre, pag inuubo na, lagi na inuubo. Pag umuubo na may dugo, ay matindi na to. A bad sign na to, basta may dugo. Chest pain, masakit ang dibdib. Ang sakit ng dibdib na galing sa baga, yung paghinga mo. Pag huminga malalim, uh, sumasakit yung dibdib. So, uh, galing yun sa lungs. Pero pag ang chest pain mo, umakyat ka ng dalawang palapag, dun sumakit ang dibdib, parang dinadaganan. Sa puso yun. So, pwedeng sa puso o sa baga. Wheezing, humuhuni, hika po to. Maraming plema at hinihingal. Yan. Yan ang mga signs na may problema tayo sa baga. So, pag lung cancer, usually sa x-ray, makikita yan, sumasakit yung likod. Uh, depende na saan tumubo yung cancer eh. Parang nagising eh. So, dapat normal cell dapat yan. Normal dapat ang cellula natin dito. Kaya lang, kakasigarilyo, na-expose yung cellula natin. Parang nagbago yung anyo, kaya naging cancer. Delikado po. Nakakamatay. So, bad effects ng smoking, mas inuubo, humuhuni, nagkakahika, madalas tamaan ng sipon at trangkaso. Isa ring problema sa smoking, hindi lang lung cancer, C O P D, chronic obstructive pulmonary disease or emphysema. Ito po, uh, mahirap eh, namamayat sila, heavy smoker. Pag matindi na, eh, nalalagyan ng oxygen, nabe-ventilator. Uh, parang nangyari kay Dolphy dati, di ba? Si, kay Dolphy, C O P D eh. Nung banda huli, hirapan na siya huminga, lagi na may oxygen nilagay sa ventilator. Ang sintomas, maraming plema ito, ang daming dilaw, oh. Maraming plema, mabilis hingalin, konting lakad lang, hingal talaga. So, ang problema talaga yung smoking dito eh.
Ngayon, pag titigil na natin, yung iba, kaya nahirapan sila tumigil, may withdrawal symptoms. Pag winidraw mo, nagkakasintomas. Ano, ano tong withdrawal? Parang empty feeling, ano, pag tinigil nila, ano, malungkot siya, naiiyak siya, hindi siya makatulog, nalulungkot siya. Kasi na-high nga siya nitong sigarilyo, parang, parang illegal drugs eh, hindi makafocus, napapagod, minsan napaparami yung kain o walang gana kumain. Pero po, tandaan natin, six weeks lang to. Kadalasan between four weeks to six weeks lang. Pag nalampasan nyo na tuloy-tuloy ang pagtitigil, mawawala na rin yan. Mawawala na rin. Mas masarap na pakiramdam nyo. So, oras na nanggigigil kayo, gusto nyo ulit manigarilyo, nag-i-stop kayo, ito gagawin ninyo. Ito, lilibangin ng sarili, exercise, pumunta sa ibang lugar, maglibang, kumain na mas healthy, yan. Makinig ng music, magbasa, uminom ng maraming tubig. Basta inom ka lang na inom ng tubig. Yung iba nga, mag-brush ka eh. Mag-brush ng teeth, mag-floss ka, mag-exercise. Okay? Tumawag sa kaibigan. Yung hindi <laughs> naninigarilyo kaibigan. Lumabas, maglibang, uh, mag-meditate, huminga ng malalim. Ito naman, pag biglaan talaga ng gigil ka, gusto mo ulit manigarilyo, sayang eh. Na-stop mo na ng two weeks, three weeks, babalik ka, pwede ka mag-chewing gum, sugar-free na lang para hindi ka tumaba. Uh, kumain ng maasim, candy, uminom ng maraming tubig, tumalon-talon, mag-toothbrush, or kumanta-kanta para malibang mo sarili mo. Iwas tayo sa mga taong naninigarilyo at yung mga lugar na maraming naninigarilyo. Let's say yung mga barkada, iwas tayo muna doon. Ngayon, kung smoker ka na at wala na tayong magagawa, may sira na yung baga, marami ka ng plema, paano natin lilinisin? Okay? Ano ang problema natin? Maraming plema, di ba? Bakit maraming plema? Number one cause, smoking, air pollution, mga sakit sa baga. Ano gagawin natin? Meron tayong a few techniques. Pagkain talaga dapat healthy. Maraming tubig iinumin. ten to twelve glasses para mas malabnaw yung plema, mailabas. Sari-saring gulay at prutas. Actually, wala dito yung kamote. Magandang kamote. Uh, apples, saging, iba-iba pa. Green leafy vegetables. Basta mga healthy na pagkain, maganda rin sa baga. Ito po, ang techniques panglabas ng plema. Di ba? Kung may plema kayo, malalaman nyo na mahirap ilabas ang plema pag nakahiga. Subukan nyo, nakahiga kayo. Nilalabas yung plema, ayaw lumabas. Dapat nakaupo ka. Upo, medyo pa-forward, lagay yung kamay sa tiyan. Kasi nga, pag malakas ang ubo mo, may iba, sobrang lakas ng pressure, nagkakaluslos.
Nagkakaluslos sa tiyan, nai-injure siya. So, <clears throat> ganyan, no? May puwersa, nakagaya, nakatukod ka. Ang luslos minsan sa singit eh. Tapos, pag ubo, wag isang malakas. Kasi kung sobra lakas ang pressure, baka nga pumutok sa baga o sa tiyan na <clears throat> wag malakas. Parang dahan-dahan pero tatlo. <clears throat> Ganun lang. Half puff technique. <clears throat> Dahan-dahan. Yan o, tatlong beses para lumabas yung plema. Yan ang tamang technique. Second technique, lalo na sa may C O P D, may emphysema, may sira na baga niya. So yung baga niya parang may mga potholes, eh, baga sa, uh, sa kalye, butas-butas, eh, nag-iipon ng tubig, nandun nagtatago ang plema. So maraming lobes yung baga natin. Depende kung nasaan ang lobe, may position para lumabas. So pag ito, pag yung plema naka-stuck dito, kailangan nakadapa siya. So dapa. Pag yung plema dito nanggagaling, kailangan nakataas ng ganito. So paikot-ikot position mo, five to ten minutes ganito, five minutes pa ganito, five minutes pa side sa kanan, five minutes pa left. Kung pwede nga, padapa pa, ikot-ikot, pabalik-balik. Tapos pag upo, bago mo malalabas yung plema. Kasi lumabas na yan eh. Pinapatulo mo eh. So ito yung different positions for drainage of different areas of the lungs para lumabas. Ito, picture lang bata. Dapat nga adult to eh. Meron ding chest clapping. Kung sa bata o sa mata, chest clapping ginagawa natin para magalaw ang plema. So pag chest clap, dapat nakaganito. At pagpalo, dito sa baga. Ayan, dito sa harap. Kung nasaan ang baga. Ito yung baga eh. Nasa taas. Dito, hanggang dito, tapos sa likod. Mga ganito kalakas. Malakas siya. Mas malakas, mas maganda para maalog, di ba? Yung plema, imagine mo, nakadikit siya sa baga. Pag pinalo-palo mo, o kumanta-kanta ka, nanginig siya, napalo mo, madidislodge, matatanggal yung plema, mas lalabas. Inuman mo pa ng maraming tubig. Pwede yon. Kung gusto mo mag-steam, pwede mo mag-steam. Maligo sa hot shower, di ba? Para mabasa, malabas mo rin yung plema. So, chest clapping, five to ten minutes sa likod, uh, sa area ng lungs. So, ito po ang summary. Pakita natin, Doc Liza. Para lumabas ang plema, different positions, postural drainage, tinuro ko, correct coughing, nakaupo, half puff technique, yung <coughs> chest physiotherapy, pinapalo ang baga, chest clapping. Meron din expectorant and mucolytic, mag-consult tayo sa ating doctor, pulmonologist, internist. Ako po bilang internist at cardiologist, marami tayong nakikita ring sakit sa puso at sakit sa baga. So sana nakatulong tong video. Uh, kung malala na yung problem, talagang hindi kayo makatigil sa paninigarilyo o talagang maraming may plema, basically pa-x-ray muna tayo. Pag may x-ray na kayo, punta tayo sa isang internist, family medicine, or kung gusto nyo, dun na tayo sa specialist, sa pulmonologist, para mas maggamot kayo maigi. God bless po.